Ito yung kwan niya, talagang
Ah, pero hindi naman kayo na, uh, naubusan ng tubig, sir, pag ano,
nung kwan, late dumating.
nung late dumating. Ito, parang ganito, no?
Mm.
Yung tubig, no?
Kaya ang isa sa kwan, irrigation talaga.
Irrigation, oh, sir.
Para mapalabas mo yung potential ng
Sa Mangkop din, sir, ganyan din ang ano nila eh. Nag-aantay sila ng patubig bago sila mag yung irigasyon.
oh.
Karugtong naman dun, sir, di ba? Eh dito tsaka dun, magkarugtong lang.
Oo, dito, dito din ang gagaling sa Santa Barbara yun.
Ah, Santa Barbara din. L P nine three seven. Ilang days na to, sir?
Uh, nasa nine ninety-eight.
Ah, ninety-eight na.
ninety-eight na yun.
Malapit na harvest yan, sir, no?
Na, baka isang linggo, one hundred five, one hundred ten, pwede na to.
Ah, pwede na. Oo nga, no? Kaganda. Ito, mga kasaksid, malapit ng anihin, no? Longping five three four. Ganito, sir. Maganda tignan yung ano, no? <laughs>
Mas magandang tignan pag umaga, ano? Kasi ito talagang
Pag umaga, uh, mm. Ito, kitang-kita mo yung yuko ng ano eh, ng palay. Hmm. So yun, magandang magandang umaga po sa atin mga kasaksid, at kamusta po kayo? At nandito po ako ngayon sa Barangay uh, Talibao, Calasiao, Pangasinan. Ayan, at ito for today's vlog po ay may interviewin po tayong isang farmer na malakas umani po dito sa Calasiao. Ayan. <laughs> At syempre, ang kagandahan naman nun ay magkakaroon din po kayo ng idea para uh, pwede nyo rin po gayahin kung ano yung ginagawa niya sistema at paano yung ginawa niya para uh, lumaki ng kaganda yung ganitong ano, tanim niya at umaabot sa, sa kanya ng um, twelve point eight five ayan, metric tons kasaksid sa isang ektarya.
eighty-five.
Yun po yung inaani ni sir na ang ginamit niya is Longping, no sir? L P L P five three four.
Longping five three four.
Ayan mga kasaksid. So ito, malalaman nyo po ito. Pero bago po muna, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para lagi po updated sa lahat ng po ng video po natin. So yun, let's go na po tayo dito sa video.
Hello po, uh, good morning mga kasaka. Uh, nandito po tayo sa sa aking saka.
Ayan.
Pinasyalan po tayo ni kaibigang G, J M G Agri T V.
J M G Agri T V. Pero po bago muna yun sir, anong pangalan po ulit nila sir?
Ako po si Nestor Untalan na taga Barangay Talibao.
Taliba, oh.
Opo.
Opo, Calasiao, Pangasinan. Opo. Sir, maikwento nyo nga po sa amin sir, paano nyo po na-reach sir yung twelve point eight five sir na ano?
Uh, yun po, uh, unang-una po sa lahat, uh, na-reach po natin yon sa na yung ani po natin. Sa, sa unang-una po diyan sa siguro sa tamang pagpili ng binhi. Yun po.
Tamang pagpili ng binhi.
Uh, nung nabigay po sa akin tong binhi, nas, uh, pinasubukan po sa atin demo po ng Longping, Longping ngayon ay Pro Agri Seeds na ni Sir E G Boy.
Oh.
Pinasubok po sa akin sa pang isang hektarya. Yun po, yung pinasubok po sa atin.
Mm-hmm.
Sa ilang taon na po ako nagsasaka, ngayon lang po ako nakaani ng ganong uh, kataas na umabot po tayo ng twelve point eight five metric tons.
Oh.
At saka kagandahan po niyan, uh, kung baga sa, sa kilo, talagang mabigat po. Sulit na sulit ang paggamit po ng binhing Longping.
Mabigat. Mm-hmm. Ilang kilo sir yung ano per bag po na nung na ano ninyo, nung kinompute po ninyo sir na twelve point eight?
Yung naani ko po sa harvester, uh, umabot siya ng two hundred sixteen na average kilo, nasa fifty-nine to sixty-one kilo.
two hundred sixteen. Ah, fifty-nine to sixty-one kilo.
Opo.
Opo. Pwede mo ba sir mabanggit sa atin sir, sa ating mga subscribers na kung ano po yung timing na pag-aabono niyo dun sa twelve point eight po sir? Yung sa mula sa punla, ganyan?
Yun po ay magmula sa punla. Uh, sa punla, naglilipat tanim na po ako twenty-one days.
Yes po. twenty-one days.
Opo. Hmm. At saka pagkalipat tanim, uh, ina, talagang inaabutan ko yung pang, pagka, yung consider basal na five to eight days nag-aabono na po ako.
Ah, mula nung nailipat tanim sir.
Nailipat tanim po.
Pero sa ano sir, sa punla, nag-abono na kayo hindi na?
Nag-abono na ako ng triple fourteen.
Ay, trip, isang bag lang yun sir.
Isa, uh, sa forty, forty kilos, uh, forty kilos, one fifteen kilos na triple fourteen yung inabono ko.
Ah, sa forty kilos. Ah, fifteen kilos na. Triple fourteen. Ayun, opo. Tapos next yun na yung sa susunod po na five to eight.
Uh, sa uh, five to eight, nag, nag-aabono na ako.
Ah, ah. That po yun, that no.
That po.
Day opo. Mga alin sir yung abono na nilalagay niyo dun sir?
Ang Ang first application ko kasi sir, nasa three bags to one, one and a half bags na parang half-half. One and a, one and a half bags na triple fourteen, one and a half bag na urea.
Ah. Ah, one and a half bag na urea.
Bali tatlo yung inabono ko sa first application sa isa-, isang hektarya.
Parang tatlo, oo. First application. Tapos sa second application niyo, sir?
Sa second application sir, pang twenty-five days, nag-aabono ako yon, yung medyo marami. Nag-aabono ako ng apat na abono.
Mm-mm. Apat na abono. Mga anong days nga ulit yun, sir?
Ah, twenty-five days.
twenty-five days. Okay, twenty-five dot.
Uh, nag, oh, opo.
Mm-mm.
Tatlong urea naman at saka isang complete yung inabono ko doon.
Tatlong urea tsaka isang complete. Okay, tatlong bag na urea tsaka isang complete na bag.
Opo. Opo.
Okay. Tap.
Bali, bali, kwan sir, tatlong beses tayo nag-abono.
Mm-mm.
Sa pangalawang abono naman, ay sa pangatlong abono, nasa dalawang kwan, dalawang sako.
Mm-mm. Pangatlo, oo. Dalawang sako.
Opo.
Na, mm-mm.
Bali, isang zero zero sixty at saka isang sulfate lang yung,
Ah, isang zero zero six tsaka isang sulfate.
so, opo, yung pang top dress.
So, bali parang ang total, sir, nasa one, two, three, ay one, two, three, seven, eight, nine, parang ganon.
<clears throat> Mm-mm. Opo.
nine bag yung nagamit nyo nun.
Nine, nine bags.
Ah, oo, nine bags. Oo. Kasi dito sa ano naman, sa punla, ano lang naman eh, ilang kilo lang naman eh, di ba?
Mm-mm.
Tatlong, tatlong kilo lang, tama sir, no? Ay, dalawa.
Ah, uh, opo, fifteen kilos yung nagamit po natin.
Ay, fifteen kilos pala, <laughs> tama. Okay. Ah, fifteen kilos. So, yun po mga kasaksid, sa nine, nine bag po na ginamit ni sir, dito sa kanyang tanim na five three four na Longping is umani siya ng twelve point eight five metric tons.
Metric tons.
Ngayon, dito po kasaksid, sa kanila po kasi is isang beses lang po sir, no, na pwedeng magsaka.
Isang beses na taniman lang, ah, bali pang dry season, itong mag-uumpisa kami ng November, mag-end ng March.
Isang beses lang, mm-mm, pang dry season. Mag-e-end ng March.
Ah, pagkatapos ng March, siyempre babahayin na kasi catch basin dito sa amin.
Uh. <laughs> Uh, dito sa Calasiao.
Okay. Opo.
So, paano nyo nakuha sir yung ano, uh, paglalagay ng abono sir? Parang may naging base po ba kayo? Kasi sabi niyo po, di ba, hindi siya na ano, soil analysis.
Nasusoy. Opo.
Opo. Paano yung ginawa niyo sir?
Ah, bali parang farmer's practice, ah, nakagawian na.
Ah, okay. Mm-mm.
Pero nung sa inbred, medyo mababa yung abono namin eh, mga pito, anim, pito. Pero itong hybrid talagang, kung makikita po natin, talagang hihingi pa ng abono eh.
Anim pito.
Pag ah, medyo nasa vegetative, mahalata.
Hihingi pa, oh. Mahalata mo. Okay, oo.
Kaya doon kami nagbe-base sa, sa, sa kwan, api, oo, sa stance, opo.
Mm-mm. Kung paano nyo tignan yung isang palay kung uh, sa distance niya. Ilan yung naging ano sir, sukatan nyo nun sir? Uh, sukat ng distancing ng ano nyo sir, ng pagtatanim nyo.
Sukatan saan po? Yung sa fifteen by fifteen doon.
Ah, fifteen by fifteen.
Opo.
Okay. So, ano siya, medyo malapit-lapit siya ng onte, no sir?
Mm-hmm.
Uh, para fifteen by fifteen. May nagamit din kayo sir na pangdamo dun sir? Paano nyo na-control yung damo?
Ah, uh, sa dito sa irrig- irrigated naman hindi masyadong kwan ang damo, kaya hindi na kami gumagamit ng kwan, herbicide.
Mm-mm. Ah, ah, nakokontrol siya ng tubig. Ibig sabihin, pwede palang makontrol ng tubig sir yung damo para hindi lumaki sir.
Nakokontrol po. Ay, opo, opo.
Ah.
Nasa patubig din po eh, kasi pag siguro sa pagsahod ulan o sabog, doon po tayo gumagamit ng kwan, uh, herbicide.
Oo.
Pero pag sa irrigated naman, control yung tubig, hindi, kahit di na po tayo gumamit ng pangdamo.
Herbicide. Mm-hmm. Ah, kaya di na gumamit ng pandamo. Ang may naging problema din po ba kayo dun sa insekte, peste, tsaka ano sir, fungi sa ano niyo?
Uh, dito naman, control naman, hindi masyadong problema ang insekto dito sa portion na po ito.
Mm-mm.
Kasi sa iba, dyan sa part, parte sa kabila, kabilang barangay, na umaatake ang brown plant hopper.
Mm-mm.
Pero sa dito sa atin, sa aking sakahan, medyo naagapan po natin kasi meron po tayong sinusunod na protocol na binigay ng Pro Agri Seeds.
Mm-mm. Medyo agapan. Mm, I see. Parang meron sila na uh, protocol sir na kahit hindi, hindi ka na gumamit ng chemical. Parang ganon.
Hindi, hindi po, yung protocol na kung kailan yung timing na pag-i-spray ng insecticide, fungicide, gano'n.
Ah. Ay, ganon. Oo.
Mga plant nutrition po nila.
Oo. Na para maagapan.
Kaya, opo. Kaya nagbe-base din po tayo, mas maganda na uh, yung farmer's practice plus uh, magtanong po tayo sa may-ari ng binhi kasi ala, sila yung nakakaalam kung ano yung magandang timing o gamitin na para sa, para sa kanilang uh, binhi.
Ah, okay. Oo, tama. Mm. Mm. Tama, oo. Kasi sila yung nakakaalam ng ano, capacity pala ng ating mga tinanim sir, no?
O, o, opo.
Opo, so yun, ibig sabihin sir, uh, dun sa naano nyo na yun sir, talagang uh, yun ba yung first time nyo sir o yung pangalawa nyo na na ano?
Balik sa taon at saka sa tagal na nagsasaka ako.
Mm-mm. Ah, ah.
Uh, ito ito lang, ito lang yung talagang mataas, mataas na umani.
Ito lang. Mataas. Ibig sabihin sir, wala pala imposible na pwede ka palang umani ng malaki sir.
Opo, ay nagtaka, marami nga nagtaka na ganoon yung uh, parang dito lang, dito lang sa amin, ako lang ata yung umabot ng ganong ani.
<laughs> Oo. Ah, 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 ah. Ah.
Kaya nagpa-harvest festival dito ginamit, uh, dito ginanap, uh, may inimbitahan yung mga uh, ibang munisipyo, pina-harvest festival po namin.
Ginanap. Ah, ah, ah. Mm. Ah, ayun, oh, grabe pala si sir, no. So yun yung mga ano kasaksid na kayo pala, pwede pala sila na kahit walang soil analysis, pwede naman nilang gawin kung ano yung practice nila dati na kung paano nila tignan yung palay sir, no.
Opo, opo.
Oo, pero kung may pang-soil analysis, pwede, mas maganda sir, no.
Mas maganda.
Opo. So ito mga kasaksi, ito yung tanim ngayon ni sir na anihin na. Ilang days na po ito sir?
Nasa ninety-eight days.
Nasa ninety-eight days na po ito mga kasaksid, no. Ang variety po nito is L P nine three seven sir, no?
L P five three four.
Tama ba? Ay, five three four to. So yun, L P five three four po ito. At same din po ba sir ng paggamit nyo ng ano, ng abono dati? Or ibang ibang ano?
Iba, iba, iba.
Ay ba?
Kasi dati, uh, is, isa, isa hanggang dalawang beses lang kami nag-abono.
Mm-mm.
Ito talagang tatlong beses.
Ah, ito is. Ah, tatlong beses.
Uh,
Sige sir, pwedeng matanong natin sir kung Ah, sa simula po ba nito sa punla, ilan po yung ginamit yung abono, sir? Mula ng punla.
Bali, siyam. Siyam na abono yung nagamit po natin.
Siyam na abono. Sa ilang kilo, sir, sa ano? Ay, siyam na ki bags.
Siyam na bags.
Ah, pero sa punla, sir, mga ilang kilo, sir?
Ano, take fifty. Sa punla, gumamit lang ako ng fifteen kilos.
Ah, fifteen kilos na ah, triple fourteen, okay.
Na triple fourteen lang yung abono ko dyan.
Tapos nine bags sa uh, after lipat tanim, five to eight days din, sir.
Oo.
Ah, ah, sa five to eight days, sir, ilang abono, sir, nilagay?
five to, five to eight days, uh, bali tatlo, tatlong sako.
Mm-mm.
Tapos, uh, pangalawa, apat.
Ah, sa pangalawa, apat.
Pangalawa, yung twenty-five days, apat na abono.
Ah, ah. Ah, ah.
Tapos yung top dress, yung panglas na abono ko, bali dalawa.
Ah, ah.
Isang sulfate at saka isang zero zero sixty.
Dalawa. Apo. Sa second naman, sir, sa pangalawa,
Sa pangalawang abono, nasa apat na abono.
apat na abono. Ilang, anong abono yun, sir?
Uh, tatlong urea, isang complete.
Ah, tatlong urea, isang complete.
Opo.
Tapos sa unang ano natin, sir?
Sa unang abono, isa, uh, isa, istigis, uh, half-half, isa, uh,
Half half. Mm, yun pa din, ano, urea, urea tsaka ah, complete.
urea tsaka complete. Mm, oo.
Okay, parang dun lang din naglalaro, sir, no, yung siguro yung sulfate yun na yung nilalagay nyo pag forty days na.
Mm. Oh, para kasi pag pwede naman kahit isa lang yung zero zero sixty, pero sa isang hektarya hindi maikakasya.
Mm-mm. Oo. Ah, hindi may kakasya.
Kaya hinahaluan namin ng sulfate yung katulad niyang kwan.
Ah, okay. Hindi kayo naglagay dito, sir, ng fertilizer na foliar, sir?
Uh, kwan, gumamit po ng foliar.
Ah, naglagay din naman. Ah, gumamit din kayo ng foliar.
Opo.
Opo. Anong foliar yung ginamit nila, sir?
Uh, yung bigay ng D A, yung amo.
Ah, bigay. Ah, yung amo. Oo, kasi organic din yun, sir, eh.
<laughs> Ah, organic.
<laughs> Oo. So, yun, magaganda yung mga binibigay ngayon ng D A, sir, di ba? Kasi ang laki ng naitutulong sa ano natin.
Opo.
So, ayan po mga kasaksid ang tanim ni sir at haharvestin na po ito. At ilan, sir, ang ini-expect nyo, sir, na pwedeng anihin nito, sir?
Uh, siguro mga mahigit two hundred plus.
Ah, two hundred plus.
Opo.
Na fifty kilos, sir, yung timbang niya.
Not, hindi, nasa yung hapang harvester,
Ah, pang harvester. Mga
mga fifty-eight to sixty.
ah, fifty-eight to sixty.
Oh, kagandahan po kasi ito, sir, yung talagang butil niya, kung makiki kung titignan mo sa i i-close up mo, talagang busog yung mabigat sa timbangan.
Mm-hmm. Oo. Oh, ayun, mabigat nga. Oh. Maano yung butil niya, mga malalaki din niya. Oh. Ayan, mga ganyan, mga kasaksid yung butil. Oo. So, yun yung ano. Kaya, ano yung naging pinagkaiba sa inyo, sir, ng paggamit nyo dati ng inbreed tsaka hybrid? Ano yung pinagkaiba nilang dalawa, sir?
Sa comparison, ang masasabi ko lang, talagang ang paggamit ng hybrid, kaya pinupush siguro ng go- government kasi talagang ma- mataas umani.
Mm-hmm.
Kung sa inbreed, okay naman ang inbreed, pero ang kagandahan ng hybrid talagang yung hindi, hindi mo i- inaasahan yung ani mo.
Mataas umani. Oo. Ay, din, nasa...
Talagang tataas
Pero wala namang pinagkaiba sir sa application sa inbreed tsaka sa hybrid, walang pinagkaiba naman.
sa management. Medyo sa inbreed naman, medyo mas mababa yung abono.
Ah, mababa.
Ang nakikita ko sir, ah, sa akin ah, ah, medyo mababa ang abono ng inbreed oh, sa amin.
Okay. Ah, ah. Inbreed.
Kasi pag makikita mo sa talagang kung maibibigay mo yung hinihingi ng tanim mo, kumbaga nag-abono ka, eh, medyo nakikita mong dumidilaw, talagang abonohan mo ulit.
Hmm.
Kaya kung para maabot mo yung potential yield na sinasabi ng Pro Agri Seeds na variety ng Longping, talagang susundin mo yung talaga yung protocol.
Okay, susundin talaga yung protocol para mala makita mo talaga yung potential ng ano ng tanim mo, sir.
Oo. Potential. Ah, ani.
So yun, yun lang po sir ang tanong natin. <laughs> Syempre, kung may mga tanong pa sir, pwede ka naman nila sigurong ano.
Kasi
Pero ba kayo sir na Facebook na account?
meron po, uh, Nestor Untalan.
Apo.
Ah, mag
Nestor Ontalan, pwede nila kayo i-message doon kung may mga tanong sila sir na kung paano maabot din yung katulad ng sa inyo sir, no?
Yes, sir. Opo.
Okay, sige sir, maraming maraming salamat po sir. God bless po.
Okay po, maraming salamat po.
Okay. <laughs>